Hinikayat ni Senador Ronald Bato dela Rosa ang Senado na dapat na papanagutin sa batas kapag mapatunayan sa pagdinig ng mataas na kapulungan ng Kongreso ang mastermind sa likod ng pekeng People's Initiative na naglalayon na amyendahan ng saligang batas. Ginawa ni Dela Rosa ang panawagan sa pagdinig ng Senate Committee on Electoral Reforms and People's Participation na pinamumunuan ni Senadora Imee Marcos ukol sa umano'y panunuhol, panloloko sa mga tao kapalit ng pagpirma sa People's Initiative. Ipinunto ni Dela Rosa na kahit suspendido ng COMELEC ang pagtanggap ng mga pirma, kailangan pa rin aniyang bigyan na linaw kung paano at sino ang mga nanloko sa ating mga kababayan para makakalap ng pirma para sa Politicians Initiative. Dagdag pa ng senador na layunin ng pagdinig na mabunyag at bigyan ng mukha at katauhan ang mga nagpasimuno ng panlilinlang at pagsasamantala ng ating mga kababayan kapalit ng pansariling interes. Aniya, sakaling matukoy, maaaring irekomenda ng komite sa pangunguna ng chairperson na sampahan ng kaukulang kaso upang mapanagot ang mga mapagsamantala at manloloko.
Kahit po suspendido ng COMELEC ang pagtanggap ng mga pirma, kailangan pa rin nating bigyang linaw kung paano at sino ang mga nanloko sa ating mga kababayan para makakalap ng pirma para sa Politicians Initiative. Layon po natin na mabunyag at bigyan ng mukha at katauhan ang mga nagpasimuno ng panlilinlang at pagsasamantalang ito. Sa panahon na atin nang silang matukoy, siguro ay maaaring isama ng komiteng ito sa pangunguna ng ating chairperson na makabuo ng rekomendasyon na magsampa ng kaukulang mga kaso. Pananagutin natin ang mga mapagsamantala at manluloko. Nais po natin na hindi na maulit ang ganito mga insidente kung saan animoy itinulak sa bangin ang ating mga kababayan.
Kaugnay nito, hinikayat din ng senador ang taong bayan na nakalagda na sa pekeng People's Initiative na bawiin ang kanilang pirma na sapilitang kinuhaan niya ng Politicians Initiative. Dagdag pa ni Dela Rosa na huwag hayaan na magtagumpay ang mga mapanlinlang at masasamang loob na gustong nakawin ang kinabukasan ng ating bayan.
Sa ating mga kababayan, nanawagan po kami sa inyo, kasama ang panawagan ng ating COMELEC. Maaari niyo pong bawiin ang inyong pirma na sapilitang kinuha sa inyo ng Politicians Initiative. Huwag po natin hayaang magtagumpay ang mga mapanlinlang at masasamang loob na gustong nakawin ang kinabukasan ng ating bayan.
Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.